Uh, sa Tanan, uh, na sa morning sa Tuan, sa Good morning sa Tuan, uh, sindangano, uh, uh, mga Sindanganon, especially sa Tuan, uh, mga avid viewers sa Lungsuranong Pagpakabana, sa Makausa, ang mga amigo sa Kahanginan, sa sa Kahanginan, Kuya Nats. Kaoban ako ang usa sa mga relatives no, at itong naay Uh, di post previous uh, day pa to ano yun yung mga simanaho na katong tabangonon. so naami din eh uh, kay uh, mga pipila ka mga kaigsuunan dili lang mag-mention sa ilang mga pangalan ato na mga nagtabang o uh, part ni ini uh, mamalit ni dayon uh, gikan din mi dito sa hintong dan so in connection that in additional para sa details uh, part sa pagpasalamat sa ato ang mga gas sponsor. Sa tanan nga nagtag-o sa salamat kaayo. So, ang nalikom na mo ang nalikom, ang nalikom, na mo. So, nakot na mo karoon dito. Bawas, nagkwala din ka na. Atong page ko ng post, ang nalikom, media. Salamat kayo sa inyong tapang pod, no? Na, na, nunaan ni Karol. Sa upang mga mutabang, pangayos yung pinigong tapang, pabot yun na Salamat kaayo. mamalit sa akin kanang paramahatod po dito salamat sa inyong untras uh, sa sa sa, sa relative of course dili naman mo magpahingalan sa mga nagatabang We thank you so much and of course karon uh, mamalit din gayon uh, dikan din kami sa team with the spin media team Uh, og sayahang uh, pagungangkon uh, kami mo imong para dito para ihatod ang tinabang so subay-bay so ang ato ang mga uh, padayon no padayon nga pagabuhaton samtang nag uh, nagrosery mi dinhi sa uh, Loper di ay no, sa Loper so thank you very much once again and uh, god bless us all uh, so while namili oh okay, uh, mga ay Ano mo ang? tigpili Hapo ba mga kablantong filtro na hocado naa namin dapit sa may suba no patabok mi gikandri patabok mi dito sa tabok mi musubi pa mi mo ni among sakyan karon super piri kuan super piri sa super piri sa dikuyong diot actually kung wala pa masanglad tong gakit gakit ang among sakyan oh, dito sa oh oh dito gakitero to kanisya kuan So, Atangi kay uh, gikan kandre mo kuan na may mo sakay na may ani uh, bata ang amo ang kuan amo ang driver, driver. okay so proceed kapitan. me mm, kap kapitan na ang suba moga no, umbaw sa kaliwala sa bungtod dayon ako mga kauban, ga tungas pa dayon nakalitan siya sa taas kay nga tungason ba no iya yeah, taasa, sa ingana mo siya basta kana bitong kuan ka ko ka um, yudga? Yudga. Kaya sa hinay ang kuan gyud ga makuyapan gyud ga sa ginay ang pansay mo no okay na namula na siya namula na Oh. Pa, jucho, Dili, kuwanto sya? Kapo ito? Agi sa, agi sa kataas sa subida. Ngayon, hmm. filmero pang subida, di na nung usog sya tungas. So, ang resulta, ma, kuwan nyo dyan, maghuot yang dughan. Ko, ay, ina-dai. okay. Kuwan na, okay na? ipa ra rin lang Relax ra relax ra Okay na? Ayaw sa, ayaw pa yung nagsubig. Bugnaw na, ayaw pa yung nagbugnaw, ha? Ayaw pa yung nagbugnaw. Okay. So, medyo agi sa agi sa kataas sa subidahon unang ang ang palang namo subida no so katong mga medyo apike jo sa uwik week bitaw no, ato. pa dili mo gamit Ay, jo pa mo ayra ayra pugsa dili ra siya pugson mo subida kay na pay laing subida Napagani. Hmm. oh okay ar ar dili tiri ibalik mo ba sa mo ito so nana nga na kuya pan shortcut pa lang shortcut pa rin ana na kuya pan shortcut kanayo kaniha okay okay so kaspin So sa ato ang kaoban, uh, siyang siya uh, nga mao ni ang pinaka shortcut nga agianan. Mm. Padulong dito sa area. Sa shortcut pa lang gani nanay na kuyapan. Mm. Siguro kadtong dito nga dili shortcut mas samot dagang makuyapan. Gumikan sa dalan. Okay? So padayon mi, no? Dayon ta. Dayon ta.

Arirang daglay na. Tupo, nato'y isa, sir. Papay sa'yo. Papay sa'yo. Kamalik, sir. Maglisod, sir. Kwanakaw? Ayaw mo ito sa makausan, no? Sa ato ang uh, uh, viewers. Uh, sa ato ang uh, viewers sa uh, Lungsuranong Pagpakabana sa Gihapon, ino hang Kuya Nats, na ata din he, taliwala sa abungtod, uh, no? Uh, sako pa ni sa barangay uh, di ko yung na umbaw na ta sa so amo ang bisita kining usa ka pamilya uh, kining uh, video uh, requested sa pamilya sa tagtungod uh, consent sa tagtungod no dili ni ingon nga kami gyud sa Spain maoy uh, gabuot ani uh, ilahan ni nga pagbuot sa, sa pamilya para Uh, matabangan sila. So, amo ning i-post kining maong uh, video tungod kay hangyo sa tagtungod. So, gikan sa tagtungod. Ah, uh, naami din he, tungod kay gusto pod mohatod sa naay tabang uh, sa mga pipilang, nga dili na magpa-mention sa ilang mga pangalan pero among gipasalamatan salamat kay ninyo dayon uh, mauni ang ilahang kahintang Uh, si tatay mao ni ang kahintang niya dayon uh, maglisod po og lakaw og uh, mo ni ang ilahang uh, postura ang kahintang nila so sa mga viewers na to nga nakasubaybay kanunay nagsuporta sa ato ang channel sa ato ang Facebook page kuya na Action TV Spain Media sa Buanga del Norte kauban sa mga paryente nga na sa palibot no uh, relative sila so, uh, mo ni kauban sila maoy uh, amo ang guide padulong dinhi Uh, Agi lang namo dunay doon ay uban nga nabilin ra dito. Wala ka agwanta sa pagsubid gumaykan sa kataas sa tungasun sa bungtod, no? Oga, uh, karon nga mga oras, uh, kaning na adre nga side, uh, mauni ang ilaha uh, ilahang uh, source sa tubig kung muulan. So sa lakot pagkasulti sa nga na adre, kung dili di magulan, asa man sila, isa may magkabon niyo kung pinanglitan di magulan. Asa man ninyo mama, mama karon? sa <today> Ah, katong gidala sa ospital. Mo to mama. Mo ilang mama. Ni yung bana mo ni mga mama ka mabilin. Oh, kaning tulo, tulo. O. Dayon iya ha mo to ang iya hang ni katungko sa ospital, Okay. Mo yung siya, siya lang isa mo ay magkabo. Pero pero ko na idara na pud kay ko na man to. Pag ko sa sir, garo nga ba ibi mag tintay na Sa tintay na ibi mga avid viewers. Uh, ang magkabu nila kung di magulan Uh, ang pangidaron sa tinta ni Nya, kami gani nga himsog. Maglugos gani magsubida, subida kana para sa tinta ni nga mao mag magantos og kabo, no? So ingana kalisod ang kahimtang, no, sa ato ang uh, karon sa babaw. Now naamidin uh, naami din hi, tungod kay among gihatod kining gamay nga hinabang dayon sa ato ang mga viewers kanakaantabay anytime di ay mo accept ta og uh, Uh, Gcash uh, amo orang isend niya ang number sa iyahang pag Ng nga Gcash anytime direct dayon uh, mamalit pod sila ang inyohang ihatag mao ni ipamalit grocery dayon uh, mao ni ang ilahang para tabang tabang para sa ilaha para at least sa ginagmay nato nga gihatag dako na pod kay kahimuan para nila no para nila so sa mga viewers nato nga nakaantabay karon actually uh, sunod si Mana ani uh, cortisene namin gikan ko ako mismo kauban sa team o sa inyohang pagmamkon dito namin gikan sa rural health unit sa ang ambuhatan sa rural health unit Uh, ang ato ang head na si Dr. Rex din sunod si naka na mo anhi dinhi para mulang taw niyo unsa koy matabang sa ato ang buhatan dayon ato po di ang pasalamatan ang DSWD sa atong local government sa lungsod sa Sindangan this coming uh, sunod sunod si pag-ani una poy tabang ato pong pasalamatan ang ato ang matik ka kapitan sa dikuyong kapitan Rini Uh, salamat po uh, sa pag-initiate para sa ito ang uh, uh, dito sa buhatan sa DSWD. Of course, sa mga nakaantabay karon sa ito ang uh, national government, sa itong provincial government, Governor uh, Nini, ko pinanglitan, nakasubaybay sa mga staff, anytime kung, unse matabang nato ito. Congresswoman, Luna Labad-Labad, ma'am, ang uh, atong mayor, Honorable Lucindo Dudoy Labad-Labad, anytime sa mga nakakita sa amo karon nga video, akong gi-awhag kung, -unse atong matabang para nila Atong i-extend ang tabang para nila. At least kini mo tinuod nga talabangon. Dili kadtong atong gitabangan nga himso ra, piskay makatarbaho sila mismo karon ako nakita maglisod man bisan gani pagtarbaho. So manghinaot ko niining ato karong uh, video na uh, ipost nabo dako ni og uh, katabang para sa tagtungod. At least sa ginagmay nato nga uh, tabang para nila dako nagkahimuan para sa ilang pamilya og para usab sa matagusa dia sa pagtinabangay. So once again, Spain Media sa del Norte, we are looking positive news. Positive positive news nagahatag kini sa dako nga kahimuan. Not only we are criticizing, apan ang atoa engagement to spend sa gitawag natog spirit of voluntarism. So daghang salamat sa makausa kini inyong ubos ng alagad sa kanunay magaingon na ang atong pagpakabana mo makahatag og dugang ka kalambuan mauswagon og panaghiusa alang sa ato komunidad to god be the glory and honor god bless us all so uh, isip kami no uh, part sa ako ingon. first time po namo naka actually daghang barangay sa atong lungsod na abot na nako pero sa mga sitio-sitio maoy uh, usahay masulod lang namo kung dunay mga request no so pasalamat ni no sa inyohang kuan oh, inyohang bali pagwan maoy yung grocery gihapon kun oh, dunay pa tabang para mahatod para ninyo dayon ang atuang buhatan sa rural health unit ganin buntag didto mi ni courtesy ni courtesy ni Dr. Rex so ato ang atangan sunod si mana pohon kung makaabot sila sa unang station ikaduha hindi kuya pan kasing kasing para natay sa gamay na pamaagi dako og katabang sa usa ka pamilya nga ani akar sa bahin daghang salamat kay sa tanang mga sponsors mga viewers please follow like and share ako ni Troy. Tiroy og Steam Media kuya natin action Gagang uh, salamat. O so, pabuta na mo ba ng mga Okay. Kinanglan so, so, yun na inang magtabang na paraanin nila kay man Manjod Makaya nga. May camera po gani. So, mora to gaya po, kinanglan na magtabang kung naimu tabang, tabang diya. So, sa Gcash lang siguro na ako. Mm -hmm. naman to. Mm -hmm. So, mora yun na mong ipangayo. Sa so, tanan nga kami mga pamilya, mora na gihangyo. Okay. Okay. Karon kay sila. Ibuhiin na ninyo. Oh, Sa makausa no. Uh, part din hi, dunatay na mga pipila ka mga interview. Uh, sa ato ang mga uh, kaigsuonan nga naa din uh, Base sa amo ang pagka pagkihalubilo. Uh, nakita na ko karon na amoy na tingala ko kay naa mga mais na nasa palibot yung kanila pantanom. Tingala ila ang ayuntang.

Uh, part aning inyo hanggi ba gusto nako na nga lang taon uh, kadali ah uh, gusto nako na nga anhi on uh, kanid palihog <coughs> do check na to, eh. sa ako nang giingon magnisod lagi sila glakaw dayon kani mauni ang uh, mauni ang ilahang saluranan sa tubig butang sila plastic dayon uh, gibutangan nila og uh, payong daot nga payong yun butangan nila ilahang giinbento So kani siya mauni mudagan dito sa sunod sa inyong balay. <laughs> Uni mudagan sa inyong tab. Kani. Dri mo na, ba mo gakuha ang ilim Okay, dri sila, dri sila gakuha og ilim no? Ah, sa inyong balisbisan kanang lain nga gripo, murag gibita diha mo mukuha ikaligo og ilaba. So kani para yun, ni inomra. O para ra nila mga viewers na to. Okay? So, mauni ang kahintang nila sa pagkakaroon. Dayon, yung... Ang samyaging tinginit. Atong tinginit, yun sa inyo pagsurabay. Ang mga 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 magtugay. Yan naman, yan Ang mga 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 magtugay. Layo po, layo, tabay. Ito, sa may sapa. Sapa, suskatupang sapa pa. Layo, layo siya, kaya kumulit ang sapa. Dari mga viewers na to, ang ilang pagtudlo, uh, layo na. Kay... Apil si Modman. Apil si Modman. Hindi nga, okay. nagdabo siya, nagturang. Makalakaw pa katay? Makalaka buro ina ina nigikan siya belas sing media nauli po siya bago bago ora utara Oh. Uh, viewers. Nigikan siya nagkabok si tatay matod pa sa iyang anak. Nigikan siya ag alas 5 media sa kadlawon. Bago lang siya nauli karono al maghapit na magalauna. Tama ba ko? Hapit na magalauna. Quarter quarter to 1. Oh, quarter to 1. So bago bago ra katay na abot. bag Bago bago ra siya na abot.

Unang kalitro. Unang kalitro galon? Absolut. Absolut. Ah, mineral. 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 Eh. Ah, okay, okay. Ah, kaning gibitay. gilid uh, mineral. Absolut. Pilapot ka bukay ang uh, dalon. Usa do hara? Usara. Usara. Okay, maglisod siya. Magkamang uh, siya pagkuhan. Magkamang siya, sir. Nice na siya. Ah, magkamang siya para nakaw. Okay. So, gusto lang na ako, uh, basta doon na panawagan para sa to ang gobyerno ah uh, um, sa imong gusto ipaabot. Chance na ni para <coughs> imong mapaabot nga it

So, gusto, mo nga mabanhin ang dool-dool o uh, o ka ng patak So siya lang ang makasayon sayon-sayon o lakaw, gawas, siya lang isa. pero, pero gulang na po. 39 na siya, okay? Ah, uh, basig na apud ka imong igsuon ni. Eh. Manghod, okay. Basig pangalan na to. Jewel, okay. Jewel, basig na kay gusto ipaabot sa ato ang uh, gobyerno ni si panawagan sa inyong kahimtang karon. Uh, ko lang panawagan sa inyong gobyerno na naton sa ilang tabangan. Mm sa panglawas, tanglawas sa mga tangan sa okay David viewers si tatay hindi na kayo maka-historya, hindi na kayo maka-dungong sa tatay hindi na kayo maka sa tatay hindi na kayo maka-historya po magunang ah uh, Joseph, Joseph. Okay. Joseph, basig doon na kay sulti para panawagan sa ito ang mga viewers, sa ito ang gobyerno para uh, kinain yung kahintang. sulti Unsa kung gusto nga masulti. Ay lang ihilak, sige. Panawagan. Tulutan, hilong Okay. Uh, viewers na to. Sa mga nakaantabay sa ito ang segment uh, sa Kuya na Chinapsyon TV's Queen Media sa Buwanga del Norte. Kuraga, dili na po na po ang iyahang luha, Ang iyang panawagan, uh, matabangan sila, sama sa iyang isuon tulog sila nagsuon ilang amahan nga adre taliwala mo rin na siya kadungo kung ilang ma ang ilang amahan din kayo kakuhan dayon ilang ang panawagan ang matabangan sila sa ato gobyerno so ako po part mo sa ako mismo sa ako sa ito mag mura di gisi akong kasing kasing sa uh, ilang ang uh, ta matabang as part kami nag-advocate as being uh, mao ni ang ato ang advocacy. Panawagan na to sa atong gobyerno kung doon naman tayo ang tabangan, wa na siguro. Kining ing ang mga tao nga nanginahanglan tabang para sa atong gobyerno. Oga, uh, nga mga sistema nga mga tao mao ni ang atong gikinahanglan ipaabot nato ang tinud anay nga serbisyo para nila. Tungod kay para nako sila ang tinuod nga nanginahanglan sa tabang alang sa ato ang komunidad. Unang sa makausa, akong giawhag, ipanawagan ang ato ang nagkalain-lain ng mga nangatundanan nang ikan sa probinsya, nasyonal, lokal, nga to sa kabaranggayan. Sa makausa, ako magaingon nga ipakita ang inyong tinuod nga serbisyo alang sa katauhan nga nanginahanglan para sa tinudanay nga tabang. Sa makausa, ako magaingon ang atong panaghiusa o ang atong pagtinabangay o yung usakabutang na kita magkapadayon sa pagkinabuhi diha sa kaligdong, kahusay, kalinaw uban sa mahimayaon nga tabang sa atong labawang makagagahom. Sa makausa, magaingon ako. Daghang salamat. To God be the glory and honor. God bless us all.